Ayan, good morning mga tao. So hindi natin mapapaganda yung bangka kasi siyempre iba talaga yung uh, kumbaga sa construction eh, renovate, no. Pero siyempre babagay naman to, no. Kung nakikita nyo parang may pagkasexy, pero siyempre bagay din yan. Magsasahig ako dyan. So yun, dahil banda dun magulo. Siyempre tinatambak ko muna yung mga konting-konting mga gamit-gamit. So malapit na mag mahal na araw, isang buwan na lang at mamamasyal tayo. So siyempre busy din ako sa trabaho kaya tuwing linggo ko lang nagawa. Ayan mga tao, nakapurma na tayo, pero dito banda pinutol muna natin kasi may i-adjust pa tayo dito banda. So saka nito dugtungan pag matanggal ko itong kahoy. So ito na, naka ano na tayo, naka lalapagan ng fiber para hindi lumundo o lumusot. Ayan, good morning mga tao. So timpla na tayo ng ano, fiber. So ito yung tira ko dati. Ito yung tira namin dati. So ayun, nasa bote lang ng Sting o bote ng ano, ah, sito. Kasi ito yung nabili ko lang sa kaibigan ko. So yung binili ko sa Shopee, ito siya, hindi pa siya na hindi pa siya na babawasan. So ito yung mga nabili ko sa kaibigan ko. So tayo ay nakapaglapag na ng ano, uh, fiber mat, no? So ito siya. Bubuhusan na lang natin ng uh, liquid liquid na uh, fiber, yung resin at saka uh, catalyst. So tara at magtimpla tayo. So ayun, siyempre nandito tayo sa gilid ng dagat. So ayun na yung resin natin. So ganun karami. So magpapatag tayo dito ng catalyst, pero siyempre konti lang. Ayan lang.
So yun mga tao, nakapag ano na tayo, nakapag buhos kumbaga sa ano ano. So karton na lang yung sinapin natin dyan dahil kulang tayo ng plywood. So yun, kaya naman natin anuhin yan eh, tuwirin. Ah, baliktaran sa ilalim, tatapalan pa naman yan. So yun, marami pa rin lalagyan. Lalagay pa tayo mga brace-brace dyan. Pagpapatong pa dyan.